Hi everyone! Welcome again to my channel. In today's video guys ay andito nga pala tayo ngayon sa labas. Ayan, ito yung aking garden dito sa harap ng bahay. So mayroon akong gustong ipakita sa inyo guys dito banda sa mga maraming bato-bato. Ayan. So una ito. Ayan, ito nga pala ay isang variety ng Sempervivum. So napakatagal na nito dito sa harap ng bahay. So, hindi pa ako nag-succulents, nandito na to siya. So, ang kulay nito during autumn to winter ay napaka ganda. Nagiging orange siya. So, kumakapal na lang siya ng kumakapal dyan habang tumatagal. So, ang mahilig nito ay yung aking biyenan na lalaki. Siya yung nagtanim nito. Ayan, ito rin oh. Kumakapal na lang siya ng kusa. Tapos, ayan, nahulog dito yung baby. Ayan, tumubo na lang din. 'Di ba? Dumikit na lang siya dyan sa bato. So, ayan guys. Tapos, meron din dito. Ito naman ay, ako ang nagtanim nito. So, dito ako kumuha ng, yung tinanim ko doon sa ginawa kong garden sa bukid. Dito ako kumuha nun. Yan. So, ako nagtanim nito. Baka sakaling dumami siya dito. Ayan nga. Dumami nga siya. So, mayroon din ditong nalaglag. Ayan. Nalaglag na dahon, yung pula. Diba? Tumutubo na lang siya ng kusa. Tapos, mayroon din ditong sedum sa baba. Ito. So, ito napakatagal na rin nito. Yan. Diba? So, ang tinanim lang dyan dati ng biyanan ko ay isang puno. Ayan, parami lang siya ng parami, guys. Tapos, meron din dito. Ito. Ayan. Diba maganda yung kulay o nagiging orange siya. May natira pang kulay ngayon. So, kapag nagkaroon siya ng bulaklak, namamatay yung pinaka-mother plant, tapos nag-iiwan siya ng maraming baby, kaya siya dumadami ng dumadami. Yun yung ugali ng Sempervivum. Yung mother plant, kapag namatay na siya, nag-iiwan siya ng mga babies. Yan. So, ito rin, oh. Diba? Kumakalat na lang siya ng kumakalat ng kusa. So, hindi na siya tinanim. Yung iba, nahulog na lang dyan, tapos tumubo. Yan. Dumadami na lang siya ng kusa. Diba? Ang ganda tingnan. Yan. So, wala na siyang alaga. Hinahayaan lang siya dyan, guys.
Diba, ang ganda tingnan kapag dumadami siya. So, maganda talaga siya doon ilagay sa mga katulad ng mga ganito na mga area, yung mga bato-bato, tapos konti lang yung lupa kasi kusa siyang dumadami, tumutubo talaga siya. Yan. Tapos eto, hindi ko alam kung ano to, sedum to siya or sempervivum ba. So ito rin, isang puno lang din yan dati na nilagay dyan ng biyanan ko. So ayan, kumakalat na lang siya. Tapos kapag winter time, ano, pabilog siya, maliit na bilog-bilog. So ito, marami siya dito dati. Ayan, kumunti kasi nga yung langgam kapag tag-ulan, dyan dumadaan, dyan namamahay. So nasisira kapag may mga langgam. So ito naman ay sedum. Dito ako kumukuha ng mga, yung panlagay sa mga arrangement ko. Dito ako kumuha. Yung iba dito ko kinuha. Yan, mga sedum yan. Tapos, meron din dito. Ito, ako nagtanim nito. Nung nakaraan ko lang tinusok dyan. Yan. Dati, ang nakalagay dito ay Sempervivum. Ayun nga, namatay siya kasi pinamahayan ng langgam. So, namatay yung Sempervivum. Yan yung pinalit ko. Tapos, eto naman, ako nagtanim nito. Siguro mga ano na to, umabot na siya ng ano, 3 years, sobra. Yan. Tig-isang Sempervivum lang yung nilagay ko dito. Yan, kumalat na lang siya ng kumalat. Diba, dumadami siya, guys. So, yung pinakamalaking rosette dyan, kapag nagkaroon na siya ng bulaklak, ayun, nag-iiwan siya ng mga baby. Kaya anak siya ng anak. Parami siya ng parami. Kahit hindi mo siya alagaan, hayaan mo lang siya dyan, dumadami siya ng kusa. Tapos, eto naman, matagal na rin siya dito. Kung nakita niyo naman, ang daming mga dry leaves. So, hindi ko na talaga siya inalagaan. Nakasabit lang siya dito. So, ayan yung hitsura. Diba? Nabubuhay siya kapag, ano na, growing season na. Katulad ng spring, tapos, nagiging bilog na naman siya kapag winter na. So, eto siya, rain or shine siya dyan. Tapos, eto yung, ano, isa din na variety ng sedum. So, kung naalala ninyo, mayroon akong pinakita doon sa mini greenhouse na nakatanim sa pot na kulay, ano pa siya, kulay pula or orange. Ito siya. The same plant lang sila. Kaya lang ito ay, ano lang siya, yung kumakalat siya. Hindi siya nag-stay sa isang, ano, sa isang space lang. Ayan, kumakalat siya. Tapos nandito yung aking, ano, mga planter pipe, nandito sila. Ayan. So, ito na yung hitsura ng aking planter pipe ngayon. Itong aking pink frill na para na siyang bouquet. Lumalaki siya ngayon, guys. Yan, di ba? Ang ganda ng pink frill ko dito.
Nakatanim pa rin siya hanggang ngayon sa pot. Hindi ko na siya tinanggal sa pot. Ayan. Lumalaki siya. At ang dami na niyang rosette, di ba? So, kusa na lang siyang nagka-cluster dito sa pot na yan. So, ayan yung hitsura niya. Para talaga siyang bouquet. Tapos, ito namang Mira ko, katatanim ko lang sa kanya dyan ulit. Binalik ko siya dyan. Kasi nga, ano, pinamahayan siya ng langgam. Ano, kinakain ng langgam yung kanyang, ano, puno. So, tinanggal ko muna siya. Tapos, nilagyan ko siya ng, ano, ng gamot. Yan. Tapos, ito naman si Apos, tsaka meron tayo ditong, ayan, malaki na yung, ano ko, robra ko. Yan, napakalaki na ni Robra, di ba? At ang daming mga spider web dito kasi <laughs> hindi ko na inalagaan. Hindi ko na talaga na ano dito guys, magtanggal ng mga tuyong dahon, ayan. So ito nga pala yung Mira. Ito sila, magkasama sila, magkadikit sila guys. Tinanggal ko kasi kinain ng ano, ng langgam. Hanggang ngayon hindi ko pa naitanim. Tapos ito naman mga Dendrogem. Ayan. So itong dahon sa flower stalk, pwede ninyong itanim. Ayan. Kasi marami na akong dendrogem, yung mga flowers, mga dahon sa flower stalk, dito ko na lang nilagay. So kung tumubo siya ay okay, kapag hindi okay rin. Kasi marami na akong mga naipropagate na dendrogem. Tapos ito naman yung aking Takasago no Okina na kahit winter nandito lang siya guys, hindi siya nasira. Nagkaroon lang siya ng mga frostbite sa dulo ng dahon, pero ito na yung bagong dahon niya sa ibabaw, 'di ba maganda na at ganito na siya kalaki ngayon. Ayan. 'Di ba? Sobrang laki niya dito. Tapos ang dami pala niyang baby. Ayan, ang dami din niyang mga dry leaves kasi matagal ko na talagang hindi na ano to, napansin. Nakikita ko siya araw-araw kasi dumadaan ako dito. Kaya lang hindi ko na yung ano ba, magtanggal ng mga dry leaves, wala na akong time kasi madalas na ako doon sa bukid. At ano kasi ngayon, yung magtanim season. So kailangan ko munang mag-unahin yung mga gulay kong itanim, saka na yung mga succulents ko. So ayan, hindi ko na naasikaso yung aking succulents. So ang dami niyang dry leaves sa ilalim. At mayroon na pala siya ditong bagong baby na malaki. Ayan, yung bagong baby. So ayan guys, ang dami pala niyang baby. Diba malaki na rin yung isang baby niya. Oh.
So, ito rin ay galing din dun sa Mira. Ayan. Nahiwalay siya kasi yung stem niya kinain ng langgam. Tapos, ito naman yung aking Santa Luis. Ito yung galing doon sa bukid na dating ginawa kong garden malapit sa kamatis. So, ito na siya. Yan. Pati yung isa ay si Fire Pillar. Napakalaki ni Fire Pillar. Para siyang si Peach Boy. Ayan si Fire Pillar to guys. Dito ko nilagay. Diba? Sobrang laki. So, next time, ano ko naman to, ayusin ko naman to kasi malapit na ako matapos sa bukid. So, ito naman yung ayusin ko, linisan ko kasi ang dami talagang mga spider web dito guys. Yan. Para gumanda naman kahit konti. Tapos, ito naman yung aking sabrim. So, ang katabi nito dati ay yung Rejoice. So, yung Rejoice nilagay ko na sa malaking pot. So, ito na lang yung tinira ko. At ang daming baby niya guys. Ayan, paikot. Pati dito sa likod, ayan. Ayan, oh, ang dami niyang baby. Paikot yung babies niya. So, ito lang yung sabrim ko na napakaraming babies. Ayan, dahil paikot talaga yung baby niya guys. Ayan, oh. Diba? So, ngayon ko lang talaga napansin na ang dami pala niyang baby sa likod. Yan. Tapos, dito naman yung aking mga blue jelly beans. Ang dami <laughs> talagang mga spider web. So, ito nga palang blue jelly beans ko, nilagyan ko nga pala to ng lupa galing dun sa bukid. So, yung lupa dun sa gulay, <laughs> nagkumuha ako ng konti, yung medyo buhaghag. Tapos, nilagay ko dito sa ibabaw. Binuhos ko dito sa ibabaw, tapos binuhusan ko ng tubig. So, yung mga lupa nahulog sa ilalim. Yan. So, ngayon kumapal siya kasi yung lupa sa bukid is syempre mayroon pang mga natirang mga fertilizer. Ayan, kumapal siya dahil sa fertilizer. Tapos ito naman si tipi na nasira. Yan, galing din to sa bukid guys. Ito yung tipi ko na nagkaroon ng mga, frostbite sa dahon. Tapos ito naman dito, meron ditong nakalagay na robra dati sa gitna. Tinanggal ko na kasi nasira yung robra. So nagdagdag lang ako dito ng lupa. So mula nung dinagdagan ko dito ng lupa, ang bilis kumalat nitong si Mibina. Ayan oh, ang bilis niyang nag-anak-anak. Parang nahiyang siya dun sa lupa na nilagay ko. Yan, diba? Tapos ito naman si Mira. Tapos itong sa gitna, nilagay ko dyan ay yung sedum kasi yung tinanggal ko dyan na robra ay nilagay ko sa ibang lugar. So yan, para matakpan lang yung space na walang nakalagay. Kaya naglagay ako ng sedum.
Tapos, dito naman, nagdagdag din ako dito ng lupa. Ayan, ito nga pala si Peach Boy. Yung galing din to siya sa, yung ginawa kong garden doon, malapit dati sa kamatis. So, ang daming mga, ano, mga damo-damo. Tapos, ito si, ano to siya, si Agavoides crosspolydonis. Ayan, may baby pala siya dito sa ilalim, oh. Ayan, oh, may baby siya. So, may baby din siya dito sa kabila. Ayan, yung babies niya, guys. May tatlong baby siya. Yung isa ay palabas pa lang. So, ayan. Tapos, ito nga pala, si, ano, Marpin or si Pretty in Pink. So, nag-cuttings nga pala ako dito nung nakaraan. So, ito nga pala yung kinatings dati pa. Ayan, ito na yung hitsura, guys. So, after 2 years, ayan, kinatings. Mula nung kinatings, ito na yung hitsura nung stem, 'di ba? Para na siyang bouquet. Tapos nag-cuttings ulit ako dito. Ito dito banda sa likod. Ayan. Ito yung kinatings ko, 'di ba? Mayroon diyan na ano, palabas pa lang yung bagong baby. Ayan, ito rin sa likod. So palabas pa lang yung mga bagong baby niya. Tapos yung kinuha ko dito, nilagay ko doon sa ano, mini greenhouse, tinanim ko sa pot. So ayan yung aking ano, si Pretty in Pink. So maganda siya guys kapag ganito lang siya kalaki. Tapos ito naman si Topsy Turvy ko. So dito nag-cuttings din ako dito. Pagkatapos kong mag-cuttings, nilagyan ko rin ng lupa sa ibabaw. Tapos binuhusan ko rin ng tubig. So yung lupa sa ibabaw, ayun, nahulog sa ilalim. So etong mga damo-damo na to ay galing to doon sa bukid. Ayan, doon sa aking garden, taniman ng gulay. <laughs> Yan, dito tumubo. So dati walang ganito na tumutubo sa mga succulents ko. Pero dahil nga yung ginamit kong lupa ay galing doon sa bukid, ayan. Tapos dito din ako kumuha ng mga cuttings ng ano, Purple Delight. So ayan guys. Palabas pa lang yung mga baby, napakaliit pa, hindi pa masyadong kita. Ayan oh, may pink dito, di ba? Hindi pa masyadong kita, palabas pa lang. So, dito rin, nagdagdag din ako dito ng lupa. Pero yung ginamit ko ay yung mga use ko na na lupa galing din sa bukid. Yung mga ginamit ko dati sa aking succulent. So, dito ko rin ano, nilagay yung iba. Tapos, ito, ayan. Ang haba na ng stem, oh. Si ghost plant nga pala to. Tapos, dito, mayroong ano, namatay na stem.
So, ayan guys, ang latest update sa ating mga succulents dito banda. Ayan, ang daming spider web. So, mamaya lilinisan ko na lang yan. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!